R M N Balitang Sports.
Sa atin naman balitang sports, nagpaliwanag ang Philippine Basketball Association o yung P B A sa malaking pagbabago na ipatutupad ng liga na four-point shot simula sa Governor, Governor's Cup sa susunod na buwan. Una rito, pinagtibay ng P B A Board ang ilang mga pagbabago na naglalayong mahikayat pa ang mga Pinoy basketball fans na manood ng personal sa mga laro ng mga teams. Batay sa bagong patakaran, ang four-point area sa basketball court ay ilalagay sa twenty-seven feet mula sa basketball ring habang mananatili pa rin ang three-point line na ang layo ay nasa twenty-three feet. Ayon sa ilang opisyal ng P B A, mas bibilis pa ang laro at magiging exciting lalo kung meron ng four-point shot. Sinabi naman ni League Commissioner Willie Marcial, ang kanilang innovation ay makatutulong din sa pagsasanay sa mga shooters lalo na kung magiging bahagi sila ng national team. Anya, kung tutuusin, sa dalawang taon na magkakasunod sa P B A All-Star Game ay dalawang beses na rin ginamit ang four-point shot. Samantala, sa darating na August eighteen, aarangkada na ang P B A Governor's Cup kung saan ang mga kupunan ay pinayagan na kumuha ng mga import na ang height limit ay six foot six inches.